Ngayong araw nga pala mga mare, nagluto ako ng champurado na may langka at pinartneran nga namin ito ng tuyo dito sa may pulo ni Don Silverio. Nag-ayos nga rin si Buyok ng aming Skylab mga mare dahil ito nga ay hindi nakakahuli.
Nag-ayo.
Medyo tinanghali nga kami nitong si Buyok sa pagpalaot mga mare dahil may ginagawa pa nga rin siyang lambat dito sa may tabing dagat.
Medyo inaayos
Na kasi ni Buyok itong Skylab namin na malapit nga dito sa pulo ni Don Silverio dahil hindi nga ito nakakahuli.
sa sali.
Din sana kami ng Skylab ngayon mga mare, kaso sabi nga nitong si Buyok ay huwag na raw at magluto na nga lang daw ako dito sa may pulo.
Kaya
For today's video nga mga mare, tara samahan nyo nga akong magluto ng champoradong may langka dito sa may pulo ni Don Silverio. Ito nga ito sa may bandang likuran ng mansyon ni Don Silverio mga mare, kaya naman hindi nyo nga makikita dito yung helipad.
dito
Malaki na nga ibinaba ng tubig, kaya naman kung mapapansin nyo nga mga mare, naglabasan na nga yung malalaking bato dito sa may tabing tubig.
malad first
Time ko nga lang magluluto dito mga mare at dahil katapat na katapat nga lang ito ng aming Skylab ay dito na nga rin namin napagdesisyonan na magluto.
medyo
Medyo kinakabakabahan pa nga ako dyan mga mare at sabi ko nga kay Buyok ay parang natatakot nga ako at baka mamaya ay may ahas ngang lumitaw dito, pero sabi nga ng aking Buyok ay wala nga daw.
sabi
Sabi ko nga sa kanya mga mare, antayin na nga niya ako bago nga siya magawa ng Skylab, kaso sabi nga niya ay aabutin nga daw siya ng malakas na hangin. Diyos ko day. Kaya eto mga mare, mag-isa nga lang ako dito sa may pulo na nagluluto pero natatanaw ko naman siya dun sa kanyang Skylab kaya medyo naiibsan nga ang aking takot.
kaya na
Napagkakatahimik nga dito sa may pulo mga mare dahil ako lamang ang tao, tanging ibon at alon lamang na humahampas sa malalaking bato ang aking naririnig. Habang nagagawa nga si Buyok ng aming Skylab mga mare, sinimulan ko na nga ring lutuin itong aming memeriendahin.
nais
Salang ko na nga rin ng bigas dyan mga mare at hinimay-himay ko na nga rin itong langka na ilalagay ko nga sa champurado.
paso
Pasensya na nga pala kayo kung naririnig nyo nga yung alon dito sa paligid ng pulo mga mare dahil dito nga pala ako nagbo-voice over.
inber
Nabasa nga rin ako sa comment section at nagtatanong nga siya kung ano nga raw ang gamit kong mic.
at
Ang sagot ko po dyan mga mare, wala po akong ginagamit na mic at natural na boses ko lang po ito. Gusto ko nga sanang gayahin yung boses ni Janela in Japan mga mare, kaso nga lang ay hindi talaga bagay sa akin.
gusto
Diyos ko day. Ang langkang ito nga pala mga mare galing sa biyanan kong lalaki at ito nga do'y binigay ng kanyang kaklase. Hinog nga ito sa puno mga mare kaya naman napagkakatamis nga nung ito'y binuksan na ni Buyok.
hinog pabor
Paborito ko nga itong langka kaso nga lang ay sinisikmura nga ako kapag ka napaparami ang aking kain.
pero
Kagaya nga ng sinasabi ng biyanan kong lalaki, tsaka na nga lang daw inuman ng gamot at ang mahalaga nga daw ay makakain ng masarap.
hinimay
Himay-himay ko na nga rin itong langka para mas lumasa nga siya dito sa champurado.
at
Nung medyo lumambot na nga ang bigas mga mare, nilagay ko na nga rin ang mga langka at grabe na pagkakabango. Ngayon nga lang ako nakapaglagay ng langka sa champurado mga mare dahil malay ko ba na nilalagyan nga ito ng langka ni.
ngayon at
Dahil nabigyan nga kami ng tatay ng langka kaya ayan at naglagay na nga rin kami.
grabe
Grabe mga mare, walang biro na pagkakasarap talaga ng champurado na may langka.
dito
Ito nga rin pala nagdadala ang kuya ni Buyok mga mare kaya naman tinawag na nga namin siya at sabi nga namin ay pumunta muna dito at makamerienda. Madami na nga Agad daw siyang nahuhuling tilapia mga mare, kaso nga lang ay puro gloria naman yata. Pero syempre ang mahalaga nga dyan ay may maiulam na dahil bang sarap nga nung ibabad sa suka na may bawang. Luto na nga rin ako ng tuyo pang partner dito sa aming champurado at eto't di na nga makaantay yung dalawa at pinapak na nga at inupakan na nga itong langkang natira. Diyos ko dahil. Kapag nga nagluluto kami ng champurado mga mare, mas gusto nga namin yung powder na gatas ang inilalagay namin.
Ay.
Mas nasasarapan nga kami ni Buyok dito kumpara nga sa ebap dahil mas malinamnam nga ito para sa amin.
Min.
Ewan ko ba naman mga mare, iba-iba naman talaga tayo ng panlasa.
Ewan.
Ayan eh.
At
Nung matikman nga ito ni Buyok at ng kuya, para nga daw hindi lasang champurado at para nga daw minatamis na lang ka ang kanilang nalalasahan. Napagkakasarap nga daw talaga mga mare at sabi nga nila ulitin ko nga daw pag uwi namin sa bahay para nga daw makatikim ang mga bata at pati nga yung aking mga bianan.
Marami.
Marami pa rin kasing natirang langka dahil kalahati nga yung dala-dala namin dito. Balak nga sana namin magluto dito ng pananghalian kaso nga lang ay napaagangan tapos ni Buyok sa aming Skylab kaya naman umuwi na nga rin kami.
At
Kung nakarating nga kayo hanggang dito mga mare at kung nagustuhan nyo nga tong video na to ay baka naman pa-heart at pa-share at syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.